Nagkasagutan sa EDSA Busway ang isang motorista at ang sumita sa kanyang enforcers. Iginigiit ng mga enforcer na dumaan sa busway ang motorcycle rider habang todo tanggi ang kabilang panig. Nauwi pa ang pagtatalo sa hanapan ng body camera. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Asaan nga yung video katunayan na nasa gitna sa bus lane kami? Labas niyo muna yung video sa akin.
Nagkatensyon sa operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa EDSA Ortigas kaninang umaga. Todo tanggi pa ang nahuling lalaki at babaeng sakay ng motorsiklo. Bagay na iginigiit ng SAICT. Nagkasagutan tuloy dahil tumanggi ang driver na ibigay ang kanyang lisensya.
Lagyan rin ng body cam para nakikita rin kung tama ba yung paghuhuli nila, pag-i-stop nila, pagtitikit nila. Kasi yung mga taong hindi naman dumadaan dito, pai-stopin nila kasi titikitan nila.
Sa huli, natikitan pa sila. Iimbestigahan na raw ng Transport Department ang nangyaring tensyon at handa naman daw silang patunayan kung may violation ba o wala ang nahuling rider.
Iko-corroborate yan ng kasamahan nila na nakita nga siyang dumaan. So meron din naman yung mga SAICT na pangsagot kung kunyari may mga allegation na mali ang pagkakahuli sa kanila.
Plano rin daw nilang lagyan ng body camera ang mga SAICT enforcer para may karagdagang pruweba laban sa mga mahuhuli. Sa kabuuan, hindi bababa sa isang dosenang rider ang sinita at tinikitan dahil sa parehong violation. Ang isa nga sa kanila, aminadong dumaan sa busway dahil sa pagmamadali.
Ang ginawa ko po kasi, kung kunyari ito yung bus lane, dito yung mga sasakyan, umovertake lang ako pa ganun. Sakit ng tiyan ko, ayaw ko man sabihin, pero ang sakit talaga ng tiyan ko.
Bago ang operasyon sa Ortigas, nauna na ring nagbantay sa busway sa EDSA Santolan ang SAICT kung saan ilang motorista rin ang sinita. Kabilang dyan ang isang ambulansyang walang sakay na pasyente na galing Quezon City. Pauwi na raw sana silang Bacoor nang mahuli ng mga taga-SAICT.
Di ko pa ano, sir, eh, kasi ilang buwan pa lang kasi ako dyan, sir. Ngayon lang po ako napadaan.
Sa kabuuan, nasa 37 motorista ang tinikitan ng SAICT sa mahigit 2 oras na operasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.